Hello guys, may maaasahan ka ba sa livegood kung hindi ka magre-recruit? Yan ang discussion point natin ngayon guys. Okay, good evening, good morning nga pala sa welcome sa BPTV at patuloy ang pagbibigay natin ng tutorial patungkol sa livegood para makapag-isip-isip tayo guys. Mas maganda yung may ideas tayo narinig mula sa iba para makapag-decide tayo ng tama. Okay? So, tuloy na tayo. Bago pa tayo tutuloy ay meron pa tayong panawagan, <laughs> so to speak, na kung bago ka pa sa first time mo pa itong nakita ang video ito ay mangyari po lamang ay mag-like ka, mag-subscribe at pindutin mo na rin ang bell all button para lagi kang updated sa mga ano natin. Dito guys, ay nagbibigay po ako ng ideas, tutorial para maging guide natin sa ating pag purely patungkol sa livegood. Okay, ang subject natin ngayon ay may aasahan ka ba sa livegood kung hindi ka magre-recruit? I mean, may maaasahan ba tayo pagdating ng let's say 1 year, 2 years, 3 years, or 5 years na tayo dito sa livegood? Meron ba tayong mapala kung hindi ka magre-recruit? Yan, meron tayong condition guys ha. Guys ha, remember na kung hindi tayo magre-recruit, yan ang i-discuss natin ngayon. Okay? Ang sagot niyan guys is, well, marami namang members dito sa livegood ang nag-testify at nagpakita ng kanilang mga accounts na kumita talaga sila up to $100, $300 kahit hindi sila nag-recruit dito sa nag-recruit or nag-invite dito sa livegood. Okay? So masabi natin, meron ngang maaasahan ang iba dito sa livegood. Okay? Hindi ko naman sinabi na wala ka maasahan. Meron. Okay? Dahil meron naman talagang nagpatotoo na meron silang kahit hindi sila nag-invite. Okay. Kaya lang guys, for me ha, I don't know about others. Para sa akin, ito ay exemption at hindi yun ang normal. Okay? Exemption ito guys na merong kumikita na up to $100 or $300 na kita nila kahit hindi sila nag-invite. Why exemption? Dahil hindi yan totoo para sa mga ibang membro dito sa livegood. Okay. Masabi natin, halimbawa, so pwede natin sabihin na for some people, that is 20% of the members dito sa livegood, ay meron silang maaasahan pagdating ng mahabang panahon.
At sino ang mga yun, guys? Yun yung truly gumagawa sa trabaho ng livegood, which is, ano yun? Ang pagre-recruit. Pero sa title pa lang natin, guys, nakasabi niya, kung hindi ka magre-recruit. Okay? Para doon sa nagre-recruit, yes, meron at meron silang masahan. Kikita sila ng weekly, monthly, at pagdating na panahon at hindi sila susuko at talagang tuloy-tuloy lang nila, araw-araw sila nagre-recruit. Darating at darating sila sa punto na mag-rank up na sila ng gold, silver, no, silver, gold, platinum, at hanggang diamond. Pagka umabot ka na sa diamond level, guys, at truly ma-harvest mo na ang kitaan dahil meron ka ng share doon sa kita ng kampanya. I mean, kahit hindi ka na gumagalaw, meron at meron kang income buwan-buwan, katulad nila Coach Bernan at iba pang mga diamond level dyan. Okay? So, merong aasahan ang mga iba? Okay. Ngunit, for most of the members, guys, na yung naingganyo lang na pumasok ng dahil dyan sa potential na kikitain ng, ano, yung $2,047, naingganyo sila pumasok, pero wala naman silang intensyon na mag-recruit, ay ibang usapan yun, guys. Dito tayo mag-usap. May maasahan ka ba pagdating sa panahon? Well, may mga kondisyon yan, guys. So, ang tawag sa'yo ay maging abangers ka, at dito sa livegood, mga 80% ng mga nag-joint dito ay mga abangers. Dahil sila yung mga kapamilya doon sa mga active na kapamilya, yung nanay niya, lolo niya, yung tatay niya, yung anak niya, yung tito niya, yung mga kapitbahay na wala namang kapera-pera. Okay? So, kinuha niya yon para dumami yung recruit niya. Anong mangyari doon sa kanila? Kahit pagsabihan mo pa yon na kailangan mag-recruit dito sa livegood, sila ay hinding-hindi mag-recruit dahil nasa bahay lang talaga sila. O di dahil mga estudyante lang sila. Or dahil mga nasa bukirin lang sila at hindi nila gustong aralin itong negosyong ito. Ikaw lang na ang masipag na nag-recruit sa kanila. So, anong mangyari? Sila ay abangers at nakahintay lang ng mga spillover. Okay. Para dito, for this group na 80% na hindi naman nagre-recruit, okay? Meron pa rin magandang mangyari sa kanila, provided, unang-una, ano, kung ang upline nila ay masipag. Masipag sa ano? Masipag magpa-join, masipag mag-recruit, at Yeah, masipag mag-explain dito sa livegood. At talaga namang nakapagpa-join siya ng maraming tao dito sa livegood. So, yung upline na yan na laging nagre-recruit, yung mga downline nila ay yun ang maswerte. Meron silang aasahan. Dahil magkaroon sila ng spillover downlines and over time, pagka marami na yan, talagang pwede ka nang kikita. Hindi naman gaano kalaki yan, guys. Kita. For example, bago ka kikita ng $100, kailangan mo muna ng 40 spillovers. Okay? Gaano ba katagal yan, guys? Hindi natin malagyan ng time. Maaring madali, maaring matagal. Can take years. 40 katao, $100 lang ang bayar. Anuhan mo. Okay? Pero kung tamad ka talaga mag-recruit or tamad yung upline mo, then masasabi natin, guys, na wala tayong aasahan dito sa livegood. Okay? Meaning wala nang pag-asa itong mga tao na walang kita ngayon dahil sa puro tamad ang nasa network nila. Tamad siya, tamad ang upline, sa kahit anong negosyo, guys, kung tamad ka, inuupuan mo yung negosyo mo, ay talagang hindi ka nga kikita. The same is true dito sa livegood. Okay? So, meron ba tayong maasahan? Yes and no. Yes, kung ang upline mo ay masipag. No, pag ang upline mo ay abangers din at ikaw din ay nag-aabang, then lahat kayo mag-abang sa pansitan, wala kayong aasahan, guys. So my advice to this type of people is tigilan na nila ang pagbayad ng monthly subscription sa livegood dahil wala naman sila talagang mapala sa ano. At medyo naglying na tayo, guys, pag sabihin pa natin manatili na silang magbayad ng subscription dahil meron silang aasahan sa livegood 2 to 3 years from now. Okay? May rason na nga kung bakit wala silang kita ngayon dahil puro mga tamad sila. Eh paano pa yun kikita kung 2 to 3 years after, ganun pa rin ginagawa nila. Okay? So, yan ang sagot, guys. So, hindi masyadong mahaba ang video natin ngayon. Okay. So, hanggang dito na lang, guys. Hope na meron tayong asahan dito sa livegood. And see you at the top. God bless us all. Okay?